Hi guys! Welcome sa panibagong video ng Chrisjohn Garden. So yan guys, ngayon ay ano, May three. four, five. Oh, May three. Ayan. May four na pala kasi madaling araw na. Ayan, one A M na. So ayan, meron kayong pick up dito. Pipick upin. So ito sila. Ayan. <laughs> Madaling araw na guys. Hintay namin sa kanila. Sabi eight P M pero dumating sila one A M na. So ayan guys, papakita ko sa inyo yung pipick upin nila. <laughs> Dapat kami na alauna madaling araw.
Sama mo ako.
Si ate, ate, saan yan papunta?
La Union.
Ayan, <laughs> La Union. <laughs> Si ate. Ayan, papunta to ng La Union guys. Katulog na kami hintay dito. Ayan, papuntang La Union. So ayan, isa. Dali natin yan. Ayan, huling ano.
Dahil bulaklak na dito, oh.
Ayan, maraming bulaklak yan ah. Maraming bulaklak. Ingatan nyo yan.
Lahat yan.
Ayan, puno ng bulaklak yan ngayon. So, ayan, papuntang La Union.
Oo, dito pa.
So, ito pa isa. Ang ating ano.
Ito mga dagdag.
Yan, multicolors. So, ito naman ang ano.
Dagdag.
Ay, ito pa.
Mga dagdag.
Ayan. Ayan pa yung isa.
Ito.
So, pangalawa.
Ito, be.
So, ito yung pangatlo. Ito yung maganda pag namulaklak. Ayan, nagsisimula na siya.
Ito yung mga malalaki. Ipagit niya sa natin mo yung maliit. Kaya bilang.
Oh.
Ito yung malaki.
Pangalawang malaki.
Oh, ayan.
Ito ay salmon. So, ayan ha. Namumulaklak siya, guys.
Ito dami, oh.
Sunod na mga araw, puno to.
Oo.
Yan, sir. Puno yan ang bulaklak sunod na mga araw. Lagaan nyo lang, lagay nyo lang sa initan.
Ano yan?
So, yan si sir kanina. Kausap namin yan.
Mm-mm.
So, ayan.
Si ma'am. Si ma'am, makikita po ni ma'am tong ano, video yan pag in-upload natin sa ano.
Si ma'am. Hi, ma'am. Ma'am, ano pangalan ni ma'am? <laughs> Hindi ko na may si ma'am.
Hindi ko maalala. Si ma'am nasa ibang bansa po si ma'am. Makikita po niya nito.
Ay, nasa ibang bansa. Ay, ma'am, ayan na, ma'am. Launa ng madaling araw. Alis yung ano nyo.
Opo.
Bye-bye!
Red.
So, ito ang ano, Sakura.
Saka.
Sakura Bilakan. So, ayan, naka-ready na rin yan. Laking kawa.
Mm. Lapit mo.
Bye!
Lapit mo. Mm.
Ay, lapit natin yan.
Mm.
Last look. So, ayan, namumulaklak na din siya.
Yan.
Marami siyang bulaklak ngayon. Eh, maganda kasi nakapagpalit na sila ng mga bulaklak.
May isa pa dito.
So, meron pa isa.
Ayan, sorry guys. Ayan, ngayon na kami nag-video ng gabi.
Yan, isa pa bulaklak na rin.
So ito yung isa. Ito ay yellow Adarna.
Dito ang dami bulaklak ko pa, bulaklak na rin, oh. Gustong gusto ni ma'am to.
Ay, gusto na yung ito, kulay yellow.
Ito. Mm.
Ayan ma'am, nagsisimula na siya mamulaklak.
Ang dami.
Ayan, ito ang yellow Adarna.
Mm-mm.
So ayan, ayan, ready na rin siya.
Mm-mm.
Ayan, bye-bye.
Doon meron pa doon dalawa.
Punta ka La Union.
May dalawa pa na maliit.
Yung dalawa pang maliit.
Mm-mm.
Ayan.
Kasi,
Apat na malaki.
oo, apat na malaki tapos tatlong maliit.
Pero madali na kami kaya andyan yung truck.
<laughs> Kanina, hintay kami na hintay.
Apat na malaki na yon. Tapos ito yung dalawang maliit.
Hindi.
Ay, hindi. Ito pa.
Ayan, isa.
Tatlong maliit. So, ito yun, namumulaklak na din.
Mm, yan.
Dahil bulaklak.
Yan.
Ayan, ma'am. Ito yung mga maliliit.
Mm, tapos dito pa.
So, ayan.
May isa pa dito.
Ready na rin yan. Isang maliit.
Ito yung isa. Pakita mo na yan. Pinakita mo na.
Oo. Ito na yung ano. Pangalawang maliit. So, ayan.
Ito isa sa kabila. Yan.
Tatlong maliliit yan. Pangalawa yan. Ito na yung pangatlo. So, tingnan natin. Ayan. Alis na siya ngayon papuntang La Union. So, ito yung pangatlo. So, pito lahat.
Mm-mm.
Apat plus tatlo.
Oo.
Yan, apat na malalaki plus tatlo. So, yan guys, kakarga na natin.
Yung dahil bulaklak mo.
Wala si, ano.
Saan? Saan?
Yan, malaki.
Wala, saan kayo galing? Dito lang sa ano? Kaste?
Opo. Yan po, lagpas po kay Kap.
Teka lang. Sukatin nga natin. Anong sa kada? six point five?
Seven po.
seven? Teka, balay-bay lang kayo?
Opo.
Yung may-ari dito, taga balay-bay lang din?
Opo.
Na.
Magkano upa hanggang araw yun?
Ang ano po na ito, ano po, yung sa truck, fifteen.
Oo.
Ano po? Di-discharge yung battery.
So, ayan, madilim na guys.
Ito?
Alauna na madaling araw.
Ay, anong gagawin niyo mamaya? Magtutulak pag ano?
Kaya po, sinama ko yung pamalakasan ko yun.
Magtutulak? Yan?
Tada!
Patay tayo dyan, kuya.
<laughs> Magtutulak daw sila, nakaready na yung mga ano, masako.
Ay, tawagin mo nga muna, Mate, si ano, I B.
Okay, maghahalang na.
So, yan guys, tutuloy natin dito na sila magbuhat.
Apat yan, oh. Buka nyo.
Ayan, apat sila.
Sige, sige. Kaya ba?
Lima.
One.
Natin kung lima, kaya.
Bigat. Ay, sandali.
So, ay, hindi kaya, hindi kaya.
Hindi, hindi pantay. Hindi pantay.
Mali, mali, mali.
Yan!
Yan.
Uno, two, three.
Malalaki ito. Two, three.
Yun!
Yan.
Pa.
Pa, pa, pa.
Hindi, napapalitan naman. May pasok pa na.
Yan.
Ikot-ikot na lang. Slide lang.
So, yan.
Dito rito, wag may Sige, sige.
Kaya naman.
Yan sa likod, yan, yan lang.
Yan.
Okay. Okay lang. Ano nga eh. I-sagad natin dyan sa likod.
So, ayan, malaki siya guys, malaki.
Okay na.
Sagad lang, sagad lang.
Okay na, sagad na boss.
Ayan siya, marami siyang bulaklak. Sana kaya ng puskal.
Huwag mo galawin yan.
Oh.
Yan!
Ayan.
Tulak nyo.
<laughs> So, ayan.
Iyan. Sige.
Mag-alas dos na madaling araw. Dito pa kami guys. Ayan, alalay lang, alalay lang.
Tatlo lang to.
So, meron akong ano, flashlight sa ulo. Hmm, laki, mabigat.
Gagamitan pa natin ito, hindi na.
Layo ka kasi, Nel.
Sanay sanay ka,
Subukan natin.
Hmm?
parang trabaho kaya sa
Dito ka sa kabila.
Kaya
kanila natin.
Kaya natin.
natin ito, no?
Kaya, ay maganda ko, kaya ko.
Yung sa harapan. So, ayan. Sukat niyan, seven.
Da, doon sa kabila.
seven ang lapad, seven. Hmm?
Dukutin mo ilalim. Sige, tulong ko sa
So, ayan na yun ang
Ito muna, ano lang
mo sa ilalim.
bulaklak.
muna.
Bye-bye. Pupunta na sa La Union.
Pwesto lang tayo. Alalay lang pre ha.
Ayan siya dyan.
Okay. One, two.
One, two, three.
Saglit. Diretso, diretso. Angat.
Kaya.
Ayan, kaya nila.
Be, ano?
Apat sila. Malalaki.
Okay.
Oh, yan.
Okay, okay, okay na.
Ayan. Hello, Adarna.
Tama, tama. Na. Okay na.
Bye-bye.
Tama, sakto sa
Malayo, malayo. Hindi ba malayo?
Tama na yan, kaya na.
Ito lang.
Para may bilo tayo. Oo, dire-diretso yan.
So, ayan.
Oh, di ba?
Ah, isa, isa pa.
Kaya niya.
Ah.
Yung hawakan niya yung ano.
Ito. I, i gano, gano to.
Di bale, pa, paayos natin ulit.
Yung tahi, yung tahi ang hindi kaya.
Huwag yun.
Yan.
Patay, di kaya.
So, yung tahi.
Di
Yan.
Ulitin yung tahi pala nito.
bale, patahi, paano natin ulit yan.
Yung kanto.
Ulit ang tahi.
At least alam natin.
So, yung pinagawa ni ate yan para talaga sa ano, maraming mga kahawak.
Hindi, kanto nyo. Para sakit.
Ayan, oh.
Hindi, dapat sa'yo.
Ito.
Yan.
Oo.
Ano, diretso natin.
Dapat may tao sa ba?
Teka muna. Kaya, lusot niya, hindi kaya yan.
Bigat nan.
Klase pa yung papo.
So, ayan, hanap tayo kayo ng stand.
Yung stand be, may upuan doon, no?
<laughs> Stand.
Yung upuan.
No? Medyo ano yan, bot ito.
Ito pa, ito, ito. Ito talaga, patungan talaga ng malaki na yan.
Yan, gusto nyo, ganyan.
Kaya yan. Yan yan. Patong dyan.
<laughs> Kailangan tayo ng stand, guys.
Yung malaki ba dito, dala-dala yun sa nung ano?
<laughs> Kailangan ng stand. Ayan, buhat ni G B. Ayan dyan.
Yan pala. Oh, baba.
So, ayan dyan, stand.
Ano natin?
Yeah.
Patong natin dito.
Patong muna natin, no?
Ah, tapos, pasok ko itong pinakapweta.
Tulong siya. Hirap kasi sobrang bigat niya kasi sulit.
Uno, dos, tres.
Baka sumabot. Sige.
Malayo pa yan, boss.
Tres.
Angat! Sige!
Opo, pa, pa, pa. Sige, oh, sige, oh, sige, sige.
Sige, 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 sige.
Sige, isa pa. One.
So, ayan.
Papangat ka konti, konti, konti.
Patulong na si ate. Pata, parang pati ako nalulula. <laughs>
Teka, teka.
Sige, taka pa, taka pa, taka pa, taka.
Nakaano naman siya?
Oh.
Yan mo na lang, i-slide na lang.
Konti pa, konti pa dito.
Huwag mo nang galawin.
Huwag muna, huwag muna.
Konti pa dito, Nel.
Ano, sampa na natin dito.
Kailangan talaga po talaga.
Konti pa, Nel. Hindi, pa, eh, pantay lang muna
Eh, ano muna natin?
Tignan mo yung taas, tignan mo yung taas.
natin.
Hindi na naabot.
Isakay muna natin ng maayos.
Hawakan niyo ng ilalim.
Ano, sampa na ba natin?
Doon ka, doon ka. Yan.
Parang alanganin sa taas.
Ganyan, alalayan niyo yung tatlo dyan. Kaya mo? Hindi, mali yung hawak mo kuya. Sa ilalim ka.
Isa pa. Lalim tayo. Bola, bola.
Uno, dos, tres.
Doon kaya ako sa taas.
Hindi, wala kang gagawin sa taas.
Hintayin nyo. Hindi, kasi para mag-ano ako doon, no, kung mag-ano.
Ah, grab. Kung babangga yung mga grab.
Oo.
Hindi, eh, oh, sige, okay, okay.
Ito ko.
Teka lang ha, teka lang.
Hawakan mo ilalim.
Sige, sige.
Lang, sige lang.
Parang lima lang sila. Dapat pito.
Sige, slow.
Uno, dos, tres, up!
One, two, three.
Ay! Uy, tulong.
Sandal, sandal, sandal.
Tulong, sandal.
Op, op, op.
Idikit, idikit.
Dikit lang, dikit.
Dikit.
Op, op.
Okay na.
Sige, sige, ganyan.
Dikit.
Ah.
Kaya, te.
Taas pa, taas pa.
Sige, sige, sige.
Sabit, sabit.
Sa dalawa. Ganyan.
Wala, wala. Basta.
Op.
Sige.
Sige.
Ganyan.
Ah, sige, sige, sige,
Ops.
Okay lang.
sige, sige,
Ganyan.
Okay lang, okay lang.
Oh.
Okay lang yan.
Sige, teka lang.
Baka dumulas.
Op.
Hindi na, hindi na,
Hindi, hindi, huwag.
Dumulas.
naka, ano na.
Mapatong na yan.
Ay, nakasampa na.
Sabi, ay, hantay pa yung paano po.
Nakasampa na yan.
Paa mo daw, paa mo
Okay na, okay na.
Hindi, hindi, okay lang yan.
daw, paa mo daw.
Yan.
Nakasampa na, nakasampa na.
Parang mahirap.
Paa, paa, paa.
Alalay mo doon, be, sa truck, be.
Ay.
Yung ano mo na.
Okay na yan.
Oh, nakutuwa atake.
One.
Di, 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 relax lang, relax.
Hindi, hindi, hindi na.
Ops.
Ano natin?
Urungin mo na.
Tulak.
Ito lang konti.
Okay.
Oh, oh, oh,
Ops. Napunta din sa kabila.
Tayo ko, be.
Tingnan mo doon, te. Tingnan mo sa likod, tingnan mo sa likod.
Ate, napunta din sa kabilang gilid.
Sandali lang. Tayo ko lang.
Yan, yan, yan.
Paano ba?
Hindi, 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 hindi. Ah, yan wala.
Op, op, op.
Sige, sige, pwede.
Doon na natin yung tayo.
Kaya,
Para hindi tayo mahirapan.
Pwede, pwede.
ha?
Subukan.
Tanggalin mo na ang tanggalin mo yung bali.
Dadalhin natin muna doon sa dulo.
Doon na natin itayo.
Sige, dito kami sa kabila, be.
Teka muna, akit muna ako.
Medyo mahirap kasi malaki siya.
Tulak mo.
Tulak, tulak.
Uy, di, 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 di.
Uy.
Sila lang, sila. Yan. Kahoy yan, dudulas yan.
Be, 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 kaya na, be. Kaya na.
May dalawa pa.
May dalawa pa. Kung malaki yan, hindi magkakasya.
Yo, na ano to, no? Hatakin mo isang isa.
Wala.
Ah, teka lang, teka lang, teka lang.
Hindi, malayo pa, malayo pa.
Malayo pa?
Malayo pa yan.
Teka lang, teka lang.
Dito na sa gilid, Nel.
Oh, may dalawa pang malaki.
Saan banda?
Ipagilid mo dito.
Kawawa ka na magawa ka na
Kabila.
Hindi, sa kanan.
mamaya.
Ah, sila.
Sa kanan, Nel. Sige pa, sige pa.
Teka lang.
Ilagay mo sa pinakagilid. Sige pa.
Yun.
Sige pa.
Ayan, si ate nag-i-instruct.
Bagay, mother plant naman to, no?
Oo,
Oh, sige, sige, sige.
Malaki kasi siya, ano, mabigat.
may problema yan. One, two.
Be, sa gilid, be.
Yan. I-address na yan, be.
Oh.
Sige, sige.
Oo. One, two.
One, two, three.
Up!
Oh, oh, tumayo na.
Tumayo.
Yun.
Ayos na eh. Tumayo na siya.
Marunong siya eh.
Yun. Bigla siyang tumayo.
Sukat eh.
Oo.
Sige.
Hindi na siya maano, kahit hindi mo lagyan ng ano, hindi matumba.
Ah! Oo, oh, hindi matumba yan.
Putang ina.
Ah, ang pagbaba nila doon yan, mga sa sampung tao na lang.
Sukat pala eh.
Nasa tatlong daang kilo.
Di, ituturuan lang si ano mamaya kung tayo natin.
Yung, yung, yung pahinante.
Kung paano turo mo.
Sige, sige. Kunin niyo.
Teka lang, teka lang.
Pogi! Relax ka na dyan, Pogi.
Teka lang. Akit natin.
Pogi! Ah.
Ha? Kaya mo dyan? O doon ka?
Ito naman ang ano, salmon. Ayan, salmon. Sabay na, malaki pa rin. One, two, three.
Isa puti pa.
Angat, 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 angat lang, angat lang.
Okay. Baba muna, baba muna.
Tumahirap angat.
Sige, dulas na lang.
Tatlong malaki. Ito lang mahirap yung tatlong to.
Op, oh, yan.
Ayan. Oops. Ayan.
Ogi! Diba tayo? Hmm. So, yan, taga, taga-buntot tayo, taga-buntot.
Baka matangkad to ah.
Isang Mindoro, mas malalaki yan. Mas matatangkad.
Angat muna natin dito.
Yan, ito ang papuntang La Union.
Kung kaya natin i-diretso, diretso na natin.
Yung papuntang Mindoro guys, mas malaki ito.
Yeah.
Yan, yung baliting yan.
Oo.
Papuntang Mindoro yan.
Alanganin, no?
Dalawa sila. Yun, yun.
Okay yung gawa niya, inuna niya yung ano.
Mas malaki.
Kahit nakahiga na ganun kanina. Hmm, dapat ako.
Katulad lang din ng dyan.
So, yan.
Una yung ano niya.
Ito ang pinakamalaking kawa ni ate.
Akyat muna ulit doon sa taas.
Kaya mabigat.
Oo, akyat ako.
Ito pa rin ha.
Si,
Ipatong to ha.
O, sige.
Tandaan. Uno, dos, tres, pwesto!
Stress.
Sige lang, nakaano na, nakaano na. Tulak. Tulak.
one, two, three. Teka lang, sandali lang.
Op, op, op.
Sandali, sandali.
Pagulungin natin.
Papunta ron, papunta ron, papunta ron.
Sandali ah.
Ah, pagulong.
Ako na mag-ano dito.
Ay, baka mabunot ka.
Pagulong. Akyat. <laughs>
Mabunot ka. Papunta doon muna. Papunta muna doon.
Okay, hila. Tutulak namin dito ah.
Medyo mahirap.
One, two, three.
One.
Mabigat.
Yun.
Ala, one, two, three. Pangalawang malaki.
Hindi ka na magdagdag ang buwan.
Di, dito na kayo mag... Oo, sandali.
Ayan si ate na problema, guys. Ito na ate tayo, hindi pwede. Ay. Ano ba?
Pero okay naman eh.
Siya yung nakahiga. Ang mahalaga rin dyan sa mga kilos dyan, te, sa mga batsi-batsi. Maglubak-lubak.
Ah, hindi. Okay naman to. Nakaganito siya.
Pwede naman. Eh, marami pang sako. Palibutan mo pa.
Oo, mamaya na lang.
Oo, oh, mamaya na lang.
Paakyat na lang nila muna dito yung isa.
Okay naman yan, maluwag pa, oh.
Mm-mm.
So, ayan, okay na yan, guys. Doon tayo sa sunod.
Sige, sige. Hilang, eh, alalay ka lang dyan. Sila lang, ano. Alalay mo lang, huwag mo na hilahin.
Ayan.
Hindi na mabigat.
Panghuli.
Pare, ubusan ako ng gas. Puta tayo na nagsilid na. Naglalaro na yun. Yun. Pare, delay. Bay, pare. Masadya. Mamamaneha ko, pare. Ang galing. Ito, pare, naubusan ako ng gas. Ang galing silid, pare. Naglalaro na hayop.
Up.
Op, ya.
Mabigat din, be.
Bigat na pa. Ano muna konti?
Hi, last.
Pahinga mo tayo konti.
Hinga, hinga.
Tubig.
Si ano dito banda, be?
Tubig.
Doon ka banda.
Hindi, dito si J B pag ano naman.
Mm.
Pagka nakadikit na doon, umakyat ka na.
Sakura Bilakan.
Okay na po.
Tapos na yung salmon, Sakura Bilakan naman.
Okay na yan. Ano na lang yan? Lagyan na lang palibot siguro.
Ayan siya, guys.
Hindi, magugulo.
Marami siyang bulaklak.
Ano lang? May mga malalaki dyan na ano.
Bye, Sakura.
Marami dyan na
Punta kang La Union. La Union, La Union.
ano ilalagay ko mamaya.
Si Jan. <laughs> May kabikab na.
Ako sa tropa daw mag-isa magbababa
So, dito tayo eh. Yan, meron tayong ano, umbrella malaki. Kasi maambon. Dito tayo.
Ano muna.
Oh, ano?
Ano muna ng hangin, konti.
Pahinga, pahinga.
Hinga muna, hinga muna konti.
Pareho lang yan.
Na.
Patong dito muna. Oh.
Sige, dito isa, dito isa, kabila. Eh, dito ka, pre.
Dito ka doon. Luha.
Dito, dito ka. Diyan ka lang.
Ayan, pang pito.
Yun!
Akyat muna natin.
Uno!
Teka, teka, teka.
Panghuli na. Dahil mag-alas dos na guys.
Akyat muna natin dyan, ha.
Okay, patong muna ito.
Pang pito na to.
Dapat nilapit nyo ng konti. Masyadong malayo eh.
Teka, malayo ba?
Pang pito na.
Hindi, kaya yan.
Nilapit nyo ng konti para mas, mas, mas ano ah.
Hindi na natin mabuhat yan.
Hindi, Nel. Hindi, hindi, hindi.
Okay.
Ingat
Ngayon ako natusok ah.
Sige, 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 sige.
kayo kasi ah. Matinik yan.
Uno, dos, tres.
One, two, three.
Oh, okay na.
Kunti pa, kunti pa para nakaano yun.
Okay na na.
Yan, medyo mataas.
Ano, okay na? Mana?
Pwesto.
Ah.
One, two, three.
Uno, dos, tres.
<laughs>
Oops, medyo mabigat. Parang di kaya.
Ipod dito, ay, ipod ka dito konti, be. Eh, uh, ano, yan, para ma.
Oo. Yung kamay nyo.
One.
Two, three.
One, two, three.
Two, three. Ah, bigat.
Yan.
Sige, yan, yan, yan.
Muna.
Kunti, kunti. Ayan.
Okay na.
Higa.
Ang ka na.
Akit ka to.
Ayan, makatumba siya.
Kaya alis muna dyan.
Kaya itutuloy natin.
Parang gumagalaw.
Ano na?
Ito, ito, ito.
Um,
Kunin mo ito, be. Maliit ito, be. Pagtan mo na malaki.
tutuloy na natin. Mayos na yung mga nagbuhat.
Pare ko kanina, ako natanggalin eh.
Sige, sige, sige,
Ano naman? Ayos naman.
Maganda yan, oh.
So, yan. Ayan, sir. Ito yung fertilizer. Yan yung fertilizer nyo.
Sipa.
Yan, fertilizer na butas. Kaya nilagay ko sa sako. Oh, yan.
Yan.
Fertilizer.
Eh, eh, dito, dito.
Ito din. Yan, palitan mo.
Diyan.
Wala palang ano to, isa ang pau to eh.
<laughs> Diyan.
Uy, wag, maiksi yung suot ko.
Saan ang pau?
Ah?
Ito, hindi na.
Maiksi suot ko.
Okay na, sexy.
Teka lang, teka lang.
Ano naman sa kanya doon, yung maliliit na ayos niya.
Yan.
Ayan. Dito tayo. Ang salmon.
Kukuha pa ko isa doon.
Ang salmon na namumulaklak.
Sako, sako.
Sako. Ito sako pa.
Kaya lang teswa lang.
Ito pa, ito pa. Meron pa dito.
Ano to, saan galing niya?
Yan naman si ate.
Yung tukod niya.
<laughs> Nakagulo kami dito. Apat lang kami sa taas. Magulo na.
Alam na.
Ayan. Siya yung mga puno dito sa taas. Nakatayo yan, nakatayo. Ito lang hindi nakatayo ang salmon.
Sabi na.
Sobrang kanyang tangkad.
Be, orang mo konti, be, nakasalat. Konti dito, be, konti lang yan, be.
Yung yellow, ano, adarna. Ay. Oh, yellow adarna.
Ano?
Oo, oh, nakasiksik dito konti.
Andun siya.
Ang orang mo doon banda.
Nakakuto kanina eh.
Oh, yan mo si ate, oh. Palakasan sila, oh. Oh.
<laughs>
<laughs> Ate, ano?
Sabi, sabi yan! Sabi yan! Sabi!
Dalawa na kayo para... Oh, di ba?
Dalawa sila, oh. Eh, hindi kaya, hindi kaya ng isa.
Diba?
So, dalawa pala kailangan.
Wala, ah, sige, okay, okay na, okay na.
Ayun, okay na. Nakasiksik. Ayun kasi nakasiksik dyan. So, yan. Okay na.
Dito pa isa dito.
Okay na, guys.
Ayan, okay na siya. Puntahan natin dito sa loob. Loob-looban. Aray.
Hindi mo mapipigilan yan mama.
Bibilangin natin, guys.
Promise.
Ito ang laki, oh.
Kahit na hindi mo siya makuha na ito, steady na, di ba?
Ito, ito dito sila kanina nahirapan, oh.
Di ba gumagalaw?
Nakita niyo na. Ang laki.
Pag tumakbo na yan, tapos may lubak, gagalaw talaga to lahat.
Ah. Magkano naman yung ano niyan eh.
Mag-play lalo yan.
So, ang laki.
Lulubog yan sa ano.
Akin na yan, dito, dito, dito.
Yeah.
Lulubog yan sa buhangin.
Yun, dito. Yun, kunin mo, dali mo dito.
Maliit. Maliit, malaki.
Yung malaki.
Ang laki.
Lagay mo dito.
Oh. Ang yellow na.
Mahirap kasi ibuhatin ng malaki. Kaya hindi na
So, bilangin natin, guys.
Sige,
One, two, three.
basta. Lagay mo lang dito.
Ayan, pangatlo.
Nasa gitna din yung dalawa. Ganyan yan.
Pang-apat. Panglima.
Tumba, no?
Mga malalaki.
Para hindi siya.
Pang-anim.
maganda na kahiga.
Aray.
Yan. Tukod niya.
Pang-pito. So, ayan, pito. Tatlong malaki. Apat na medyo maliit.
Napakan niya.
Takpan ko kasi baka mag-ano eh.
So, seven.
Pag tumayo kasi dito, wala yan.
Hello, ang salmon. Ang salmon, guys.
Hindi yan, hindi yan na lang ako yun.
Ayan, okay yan. Hindi yan nakaano sa taas. Hindi siya nakabangga dyan. May alalay yan ng mga sako sa baba.
Yan, tabi, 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 tabi.
Ipatong mo.
Hindi siya gumagalaw-galaw. So, ito, mabigat.
Okay na yun sa dulo, be.
Kaya okay na yan. Hindi na siya, hindi na kaya itumba kasi
Wala ba malaki?
Dito kaya.
sobrang bigat na
Pababa na ito.
Hindi, hindi, hindi.
itong ano.
May malaki ba yan?
Dito mo pa, pwede ito patungan.
Sobrang bigat ng kawa. So, yan, sa busy sila doon, guys. So, dito tayo. Tapos ito sa taas, okay naman siya.
Yan.
Yan. Walang nakabangga na matigas dyan. Mga malalambot lang yan.
Nakatukod na.
So, kaya niya magyuko, yuyuko.
Hindi na yan.
Kasi mga ano lang yan. Mga malalambot na mga sanga.
Okay na yung dulo, be, ano?
Hmm?
Eh, isa tayo baka yan.
Hmm.
Patak na yun dyan.
Salmon. Ang lakas na palang ano. Yan si ate, sinisafety ni ate.
Hindi na matutumba yan.
Yan, nervous si ate eh. Hmm.
Hindi na yan. Dami yung buwangan yan eh. Ah, tama, ano na yan.
Ang galing pala mag-video pag madilim, guys.
Kung ano yan. Pero nakadikit naman na eh.
So, akala ko meron dito butas na para masilip ng driver. Wala pala, sulit. Walang butas. Ayan o.
Dikit na.
Akala ko may butas dyan. Para sabi ko, sana tingnan-tingnan nila.
Net, nakita mo na itong ano, Net?
So, ayan.
Yung fertilizer dito?
Oo. So, yan na.
Tingnan mo muna doon.
Lahat.
Tingnan mo muna doon.
Yan. So, yan. Bye-bye na. Papunta sa La Union.
Ah, wala na dito.
Pakarami kayo doon ah. Alam, may nadalang pugad. Sana wala dyan itlog, ibon. Ito yung naalala ko lagi.
Yan na, naiinit sisiw.
Ito lagi mga inalala ko guys, yung mga pugad. Siyempre kawawa sila.
Yan na.
Golden jackpot. So, ayan. So,
Ano, ano, okay na yan.
Hmm?
Ano muna kayo?
seven yung lapad.
Kain muna kayo dun.
Seven yung tangkad.
Ba? May...
Tapos nineteen yung haba.
Ah, hindi na, na, pang ano na namin yan. Basta ang mahalaga, nakarga na kaya yung ano.
So, yan. Pahinga na. Kasi ano. So, yan. Ayan guys. two A M na mahigit. So, magti three na. Dito pa kami. So, ayan. Yan. Yan. Okay na, guys. Ah, ito.
Ba't nabitin ka?
Hmm.
Mamaya, discharge yun. Pakitulak mo na.
Wala na, wala na.
Wala ka
O, tapos na tayo.
Hindi tayo.
<laughs> Wala na.
Okay ka.
Hindi na pa yata pa.
So, yan. Merienda muna guys.
Nabitin pa eh.
Magkape.
Meron naman na tayo. Sige.
So, yan sila. Wala na. Wala na yung mga naka-display dyan. Pati dyan. Ay. Sige, lagyan ulit yan. Panibago. Marami pa dun sa likod. So, ito na sila. Tapos na sila.
Okay na ta?
Ano, dito na lang kasi nagmimerienda sila pa.
Ah, ipapanorte.
Tapusin nila merienda.
Ang norte doon pa sa dulo yun.
So, yan guys. Okay na. Bye. Papuntang La Union. So, yan. Okay na guys. Bye-bye. Salamat sa panunood.